Good morning guys. Ngayon nakikita niyo pala, no, ito meron tayong bonsai materials dito. Isang ficus o yung lahi ng mga balete, yung tinatawag na ficus nana. Tapos itong isa, limoncito. So ang gagawin natin eh, ilipat natin sila. So itong gagawin natin ng ano, bali ito, ililipat natin dito yung ano kasi ito eh. Plano ko dito dati cascade, kaso napabayaan na. So gagawin natin, iayos ulit natin sila, palalakihin muna natin siya. Tapos paano natin yung ugat para alin sa dalawa ang gagawin ko rito. Plano ko sa katagalan, gagawin natin full cascade o kaya yung cascade siya pero exposed root, yung nakaangat yung ugat niya. So ito medyo matagal na to rito. Ayun, actually nakita nyo na nasira na, lumutong na yung ano sa tagal nung siguro mga 2 years na to rito mahigit o 3 years, kasi nasa Las Piñas pa ako eh, ilang ano na ako rito na dito natigil sa ano nung ano ko to, maliit pa to, siguro nasa mga ano na to, itong mismong katawan na to nasa mga 4 to 5 years old na to. So hanggang ngayon hindi ko pa rin na aayos na maigi. So try natin ano yung siya at pagulangin yung ano, yung lupa, check natin kung gaano nakalaki yung lupa niya. So sirain na natin to. Sirain naman natin to totally. <laughs> So ayun guys, hindi pa siya ganun ka ano yung ugat niya.
Konti pa lang kasi actually ilang beses na rin nabulok kasi yung ano nito, kaya hindi rin ito gumanda-ganda. Pangit yung lupa na nagamit ko, masyadong maputik nung mga nakaraan. So ngayon ito medyo maganda kasi medyo kaya nakaano siya na no. So gagawin natin, pagugulangin pa natin itong mga ugat nito. So hindi natin ito babawasan yung ugat, as is lang natin siya na isasama, ilalagay rito. So tamang-tama yan, gumugulang yung ugat niya dito sa paglalagyan, eh nabubulok naman to. So tsaka natin na uli ililipat para sabay sila na ano, pagka nabulok na siya. So medyo matured na itong nakikita natin na ito ng mga ugat. Ang gagawin natin para mas matured siya, iaangat natin na ganyan para ito medyo maliliit na to, mas ano siya, tapos sumisik itong mga ugat na maliliit sa ilalim para ito magbigay ng nutrient sa kanila. So i-expose natin siya hanggang dito, ilalabas natin siya. So iaangat natin rito. So ang lulubog natin simula rito sa ganito. So ayan. So para naka-expose to. Ito i-ano natin para mas mag-mature ito na sa bandang ibabaw. So lagyan muna natin ito ng lupa. So yung lupang gamit natin dito, may halo na to na ano, buhaghag to. May halo na kasi yung pinagbistayan ng buhangin at saka yung mga ano, tanggalin lang natin yung masyadong malalaking bato. So ginawa natin, binutasan natin na yan para dyan lalabas kasi bakal to. Ano, hindi ko mabutas, eh karton lang na matigas to eh.
So ayun guys, kung nakikita nyo, no? Ayan, no? Medyo nakaangat na siya. Tapos nilagyan ko lang muna siya ng parang pinaka-bricks na bato. Para pag anong gano'n kasi pagka ano, iaano natin ito. So para itong ugat na naandito, ayan, kung nakikita nyo dyan, eh makababa maigi doon, pati ito isa na nasa likod na maliit. Ito pala, ito nasa dulo ng daliri ko. Ayan. Ayan, para maka ano siya doon maigi sa baba, para at least eh mag-expose na itong gumulang na maigi itong nasa ibabaw na mga ugat. Kasi isa yung sa ano natin eh, yung exposed root na tinatawag, di ba? So ayan guys, naayos na natin siya. So mamaya lagyan na natin to konting dilig na lang ng tubig. Tapos lagay muna natin dun sa dito sa lilim kasama nitong iba natin dito mga halaman. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panood. Para dyan, ito pala, meron pa pala tayong isa. So lagay na rin natin ito. So actually ito guys, eh nakuha, ano pa to, galing to ng ano to, store nitong ano na to. Pinanguha ko to nung bago kami umuwi galing ng ano, nung nag-outing kami ng mahal na araw sa San Narciso, Quezon. So meron tayong nakuha ng ganito, para mga 8 piraso ata ito. Kaya inisa-isa ko lang na maliliit. Ay, maliliit lang na ako kasi <laughs> kailangan doon sa amin. Dumayo kami na nakikuha ako. So ayan. Kaya maliliit lang yung ugat. So dito rin natin siya ilalagay. So pag medyo na Mga siguro after mga 2 months saka ko ito lalagyan ng wiring para ma-bend natin ito ng forma pababa as cascade. So lipat muna natin siya rito. Katulad ng isa, binutasan lang din natin. Bitin, bitin. So ayan guys, nalipat na natin siya. So lagyan na din natin ng tali para habang maaga eh na i-bend na siya. Para habang nagmamature tong ano, eh hindi na masyadong mag-iingay. Lagyan natin ng tali. Lagyan naman tayo ng ano ng saging. Teka lang guys ah.
So ayan. Pag ano naman yung kusa yan naman, aangat pa yan. Magkakusa siya, niya rin i-adjust yan habang katagalan guys. Ano lang natin, ma-bend na natin yung ano, para sa pagpaumpisa sa kanila. So ayan guys, sana meron rin natutunan at nagustuhan nyo yung video natin sa mga plano natin ng mga bonsai natin. So maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Happy planting, happy bonsai.